Magjowa. Madami dito, nasa loob pa eh.
Underarm sa'yo mo?
Underarms. Saan kaya nahukay ito? Oh, magkano to?
100.
Oh, 100 lang oh. Mura na to.
3 for 100.
Ha? Oh, mas mura pa. 3 for 100. Oh, the best to.
Ang daming rice.
Daming kanin oh.
Alin?
Buksan na natin para ano.
Ha?
Paano to?
Alin?
Tara, are, huy!
Happy birthday to you. Happy
Ang dami nun ah.
Babiyahe ngayon dito ah. Morning ride. Oh. Saka na lang ako sasama. <laughs> Pagka ano na. Saka na lang tayo mag-practice. Sir, dito pala ma. Pupunta muna tayo sa libreng kainan ngayon. Birthday ni Marlene. <laughs> Oh, ito, no. Sir, dahan-dahan lang ah. Huwag masyadong ano, kapitin. Bibiyahe sila ngayon ng San Juan kayo?
Yes, sir.
Oh, San Juan pala sila. Yan yung praktisa namin. Yan yung malapit na bundok dito sa amin eh. Pero marami pang iba. Saka na lang tayo mag-ensayo kapag ano na, malapit na yung event. Sa March pa naman eh. For the meantime, ano muna tayo, carbo loading. <laughs> So ngayon lang uli sumikat yung haring araw oh. Ayan yung dorm namin. Yung malaki na yan. Tapos ito, maganda rin yung kulay niya oh.
Content mo.
May nahuli pa ako dito magra-ride. Hiwa-hiwalay sila eh. May mga nauna na.
Good morning, good morning.
Ayan, good morning, good morning.
What's up, what's up?
Ay ano. Saan kayo? Ay, nasa God's Mountain na sila.
Kaya nga, aga nga nila umalis eh.
Alas 5. So, ingat, ingat. Saka na lang sasama. Sir, sir. Hi, ma'am. <laughs> Ba't di ako papasukin itong... Ayun. Jingle bells, jingle bells, jingle bells sing. Mag-bike check tayo.
Eh, maganda yung akyat nila ngayon sa bundok kasi ano, hindi ganong malamig.
Sama sana ako sa mga pang...
Sino pa kulang? May mga naunang pumadyak sila Sir Hill, mga tropang Great Tech. And eto, hahabol lang sila. So yung mga nauna, day off kagabi. Tapos mamaya may pasok pa. Sige, ingat.
Salamat, sir. Merry Christmas.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Natalnik tayo.
Yun. Uy, sa iba yung daan nyo ah. <laughs> Humiwalay yung MTB. Humiwalay yung MTB sa ano, sa mga road bike. Wah, hiwalay pala yung mga yon. Ah, lumiko lang. Oh. Bumuelta lang pala.
Anong gulo?
Bumuelo lang pala eh. Mga road bike, papunta yan sa kabundukan. God's Mountain.
Ano ba?
Ito pala hinihintay namin si Tado eh.
Sino naman yung mga yun?
Tagal-tagal naman oh.
Kumain pa kasi.
Tumahay ka pa yata eh.
Boss? Ako ba inaantay niya?
<laughs> Mukhang mukha talaga. Mukha mo. <laughs> Talaga naman oh.
Inaantay namin.
Pambira.
Hintay ka pa namin para makasama ka sa vlog ko. Ganon ka katindi.
Langya kayo.
Gusto mo ikaw pa thumbnail ko eh. Yung mukha mo.
Loko ka. Inaantay ko kasi yung isang kasama kung sasama, hindi.
Muling nabuhay. Ang daming ibon dito. Tapos doon may pugo pa dito, may pugo. Oo. Huh. Parang manok na eh. Magjowa.
Kurang sampai pala jalan balik yan.
Di ba ga longgan to? Longgan yan, no? Ito pa. Biyahe pa to. Ito, idol. <laughs> Biyahe.
Biyahe mo na.
Sige, ingat, ingat. Ay, kasama pala nila Sir Arnel yun. Magkikita-kita sila sa 7-Eleven. So dito kasi, iba't ibang company napapagbuklod-buklod namin sa bisikleta. Pro bike lang. Kahit di kayo magkakakilala. Basta may bike ka yan. Akala mo may nakakuha na naman ng susi oh. Tinago ko na nga eh.
Ano ba yun?
Galing oh. <laughs> Ang galing.
Ano?
Eh! Uy, sa monitory.
Tanga!
Tanga.
Cannot. This one cannot.
<laughs> Baliw.
Baliw!
Ito. Ukay, ukay.
Pasok mga suki!
Oh! <laughs>
Saan ba yun? Meron pala dito.
Daming ukay ukay dyan. May mga Levi's dyan.
Mali, mali, mali. Iba, iba, iba.
Tama ba? Dito nga yun. Ayan pala sila. Nandito pala sila.
Isa, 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 isa.
Isa-isa lang ang entrada para ano. Titignan natin kung sino malakas yung ano, <laughs> audience impact. <laughs> Oh, <laughs> wala pala eh.
Pumasok ka na!
Pasok ka na at kami ano.
Tira mo pa lang.
Diyan din kami papasok. Oh,
Thank you! Mas malakas sa akin, mas malakas sa akin, sabi ko.
nga, ako yung panghuli-hulihan eh. Ako yung huli.
Laban, pakiingatan lang by the process.
Happy birthday to you. Ayan oh, ayan may birthday.
Ah, thank you. Salamat.
Ano na, 18. Uwi ka na.
Di
Di ba ka? Artistahin!
Sino?
Ito yung mga nagagandahan namin sa production.
Ano pala dito?
Ang laki ng TV oh.
Ito ako, hindi mo na binibigyan.
Anong inches to? Ilang inches to?
Pero sinabihan sila prior to that na hindi na sila
35.
Ano to?
maglalaro ng...
75.
Pero naglaro pa rin sila. Pero siguro hindi nila nainis.
75.
Mas malaki yung yan mo kaysa sa TV mo.
Careful sila. Nilagyan na nila ng tissue.
55 yung sa akin eh.
Tapos, yun nga ang sabi kasi mahirap daw yung...
Parang monitor na.
Saan kaya nahukay to? Oh, magkano to?
100.
Oh, 100 lang oh. Mura na to.
3 for 100.
Ha? Oh, mas mura pa. 3 for 100. Oh.
Pasok mga suki!
Oh. <laughs> Eh.
Presyong Taiwan!
Tatlo, 100.
Ano?
Oh, saan ka pa? Madami ano?
Gusto mo nga ito saan pag mga bagay?
Pang matanda.
Lahat ng klase mga suki.
Eh, pare pare ah.
Oh. Oh, barriera.
<laughs> Pare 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 ah.
Oh, eh. Are, are, are. Bagay oh.
Basta ka malamig.
Na ano, naiihan to.
Eh, eto maganda yung tela oh. Cotton na cotton oh.
Eh putang pang JS.
Oh.
Oh, pero nga tayo doon.
Putik. <laughs> Quality. <laughs>
Gandang ganda yung pinang JS ko dati ah.
Oh. Naalala mo tuloy, wala kaming JS niyan. Ano lang sa amin, di uso sa amin.
Ay, hindi pa uso nun sa inyo. Green lang na.
Ano lang sa amin, J lang. <laughs> Walang S. Ganda oh.
Di mo lang nilabuhan.
Ay, mga short. Ito mga jacket dito. Mura lang to. Ito. Oh. Oh, maganda to. Oh. Kaso yung sulat pink.
Ayan o.
Tapos kulay pula.
Adadis.
Adadis. <laughs>
Adadis. Gusto mo makatipid meron din.
Hindi, may mga Levi's kaya dyan. Ang laki naman ng short na to.
Gusto mo makatipid meron din. AIDS.
It's <laughs>
Tangina.
Mura-mura.
Lalaki.
No, basa ba o malamig yung ano?
Hindi, malamig lang. Ano lang yan. Oh. Minsan makakatagpo ka rin dito ng mga panalong ano. Oh. Madami dito, nasa loob pa eh.
Underarm sa'yo mo?
Underarms.
Nahiya ako kaso gutom na ako eh.
Ito pala eh, mga hinihintay natin oh.
Sir, hiya ako eh.
3 for 100.
Napuputol na yung ano natin oh.
3 for 100.
Happy birthday.
Sir,
Hindi, wala.
Happy birthday.
Hoy, mag-inom ka na naman.
Idol, happy birthday.
Oh, idol.
Kamusta yung ano mo doon?
Mag-inom.
Kamusta yung ano mo, alaga mo?
Mag-inom ka na naman.
Hello.
Tangina mga magiinom talaga kayo.
Mga magiinom dumating na.
Putang gala ko na naman nakita.
Yung mga
Talaga.
Nakita ko yung video mo, boy.
alcoholic.
Alin ba?
Hindi ako yan.
Alcoholic pala.
Mabait ako.
Si Sir, ay tama-tama may bibili.
Ay, ay, ay.
Ayun no, ang ganda niya no. Eh, harap mo idol.
Hindi nanalo kagabi, hindi nyo nakinig eh. Hindi ka nakinig kagabi.
Hindi yun, yung isa. Oh, di ba?
Oh, pwede.
Levi's.
Simpleng-simple lang.
Puta, nabili mo na yan.
Tatlo 100, saan ka pa? Tatlo 100.
Oo nga no. 3 for 100 pala yan.
Tingnan mo yung spelling.
La Levi's.
Baka yun ay libis eh.
Oh.
La Levi's naman.
Sobrang mura niyan. Tatlo 100.
Ito okay pa to.
Yung iba nga, ang bigay ko niyan, ano eh.
Hayaan mo lang raw spell, nasa Taiwan ka na.
Tatlo 100 eh. <laughs>
Hindi naman halata.
Sa inyo, tatlo 100 na lang.
Diba sa kagabi, boy?
Oh, anong gulong?
Gulong sila?
Gulong.
Gulong. Absent si Aljan ah.
Eh, bili na.
Sa'yo yan?
Suki, suki, sige. Ito, pili, pili, pili. Oh,
Durog lahat.
Fuck Aljan ah.
marami lang.
Kaya kami nga boy, yung 24 hanggang alas 3 ko tinapos.
Ukay, ukay, hukay, hukay. Te, ukay, ukay.
Kahit nag-iiba yan. Hindi mo lang
Eh si ano, si Lobo nagsikay ng 35 ah.
Dati nagtitinda ako niyan dito sa Inolakso.
Gulong daw ah.
Oh, dami niyan ah.
Ano ba yan? Kapaitan?
Eh, nagpaluto ako ng para sa inyo.
Quality.
Alam mo niyo namang
Salamat, boss.
Saan na yung pinanalonan mo kagabi?
Loko, wala nga, hindi nga ako nanalo eh.
Pumunta ka ng ano eh. Always ba?
So naalala ko dati, no, ano, uy,
Go na, guys.
Maya,
kakain na ba?
magdadasal pa kayo eh.
Eh, tara, lead the prayer.
Ganito mo ah.
Oh, babos to.
Ang daming rice.
Wow, daming kanin, oh.
Sana maubos natin.
Huh?
Alin? Kami lahat to?
Buksan na natin para ano.
Ah?
Kami lahat to?
Paano binubuksan to?
Alin? Oh, hindi yan. Talok. Di akin yan.
Ay, masarap yan, oh.
Taka, wala yan.
Ano ba to?
Gago sa may-ari yan.
Di mabuksan.
Libre lahat.
Gago sa may-ari yan.
Ate, paabot ng plato, ate.
Wow. Yun, oh.
Really?
Yung mga high blood dyan sa lechon. Charing.
Uy, pusit! Uy!
Debwe.
Quality. Oh, karpa.
Bakit kayo? Oo, ano mo kayo sabihin.
Uy, tilapia, oh.
Yay!
Quality, oh.
Huwag na kayo mag-iinom na kumain sa
Wala si Kuya Jeff?
Quality.
May
Hindi daw siya pinayagan.
Hindi pala pinayagan eh.
Sana pinagpaalam natin.
Na dinala niyo po kami, Lord God, sa lugar na to, Lord God, na safe, Lord God. Thank you so much for sending your thousands of angels, Panginoon, upang i-guide kami safely, Panginoon. Thank you, Lord God, sa araw na ito, Lord God, na pinagbubuklod-buklod niyo kami, Panginoon, upang maging masaya, Panginoon, sa araw na ito dahil aming ipinagdiriwang, Panginoon, ang kaarawan ng aming kaibigan, Lord God, na si Marlene, Lord God. We are praying for her, Panginoon. Bless her accordingly to your riches and glory, Panginoon. I-flow niyo ang blessings, Panginoon, pati sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Lord God, bigyan niyo po siya ng masayang pamumuhay, Lord God. In the next year, Panginoon, na bibigyan niyo sa kanya, Lord God, kayo na po ang bahala at mag-guide sa kanya, Panginoon. Lord God, thank you so much, Panginoon, sa pagkain na aming kakainin sa araw na ito, Lord God. I-bless niyo po ito, Lord God, at gawing kalakasan, Panginoon, ng aming katawan. Lord God, thank you so much, Lord God, at we welcome your presence, Panginoon, sa araw na ito. Naway maging masaya, Lord God, ang pagdiriwang ng birthday ni Marlene, Lord God. Bless her, Panginoon, and we pray this in Jesus' name. Amen.
Teka lang, mag-picture muna tayo bago tayo
Sige, sige.
Message ni Robin.
Boy,
Tagal niyo, gutom na ako. Delikado to, wala pa akong perang.
Picture mo na ako, Adrian.
Wala pa abo.
Happy,
Galingan mo dyan, ah.
Selfie yan eh, loko ka.
Kain.
Tara, are, huy! Happy birthday to you.
Dami na.
Happy birthday. Burst shot.
Di ka pala sumasagot, tinatawagan ka eh.
Birthday to... Ang tagal, gutom na ako.
Inulit lang.
Picture daw, tol. Picture daw. Mag-selfie ka na, tol.
Walang gusto mag-picture sa atin eh.
Pagod na ako.
Mag-picture tayo.
Ako, picture na.
Saglit lang.
Sige, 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 dyan na lahat oh. Ay, ano ba yan? Ano ba yan?
Pan-TikTok.
Oh, set mo na.
Gamitin na yan. Pantuktok.
Uy!
Teka lang, nanginginig ako.
Masakit-sakit yung hampas yan ah.
Oy, thank you.
Baka mabalita namin si Rana yan.
2-5 yan, 2-5, 2-5.
Mahal yan, no? Tripod. Quality.
Ayos, quality.
Para, oh, ang ganda niya, no? Camera pa.
Hindi ko alam gamitin.
Hindi, ano? Ang ganda yan, no?
TV?
Tripod.
Testingin na natin yan.
Hindi ko alam gamitin.
Maganda sa GoPro. Maganda sa GoPro ni Lapa.
Pwede lagay ng GoPro yan.
Benta na yan.
Palagay ng GoPro.
Sir, pera mo na. Let's go, sige. Let's go.
Okay, fight! So yan, ito yung hinihintay ng lahat. Sa lahat ng party, ito talaga ang pinaka-importante. Mabango.
Mabuti naman ang
Parang medyo tinipid yung takal ng kanin ah.
Hindi, okay lang yan. Tinipid talaga ni ate.
Parang binugado ba?
Pangbenta talaga to ah.
Grabe naman siya. Half price lang yan ah.
Ang laki ng empty space eh. Hindi, joke lang to. Ano ba yan?
Suka.
Suka. Suka pala yan eh. Sarap nito. Buti na, walang tugtog. Walang copyright.
Sarap.
Kain tayo mga idol. Minsan lang to eh, nakalibre. Masarap talaga pag libre.
Hinanda mo ang baunan.
Bumawi ka naman, Edric, sa birthday mo.
Kakanta ako ng Sharon Cuneta.
Balutin. Daw kasi yung rice. Ten na lang since marami daw ang order.
Hmm? Sobrang sarap.
Bawas din ang kanin.
Mukhang tuyo.
Tara.
Ito buti hindi nakapoil.
Bakit?
May daya to eh.
Oh?
Yung paglagay mo ng foil na ganun eh.
Nakakulubot.
Nakaangat. Hindi halata. Ganyan sila ang Tupperware. Ay,
Kumusta naman?
Doon, di ba naabusan ka ng mahal nung nakaraan? Kaya pinapagawa kita.
Oh, thank you
Sa'yo daw yan lahat.
80. 80 na. 80 yung takal.
Dami.
Dagdagan mo pa. Para 90.
Sabi niya lechon, pero mukhang barbecue lang.
9. Okay ma.
Very good.
Very good.
Philippine food. Hey, Nayen. What's up?
What?
Philippine food, okay na.
Okay ah. Ito pa lang.
Eh, tuloy.
Wala kasing pang check one na pagkain eh.
Hindi.
Baka kumain kang toyo dyan.
You eat eh.
Bait yan kinain. Ano? At yan sa 3 points!
O, di ba? Hindi na tayo magkang ano.
Hindi na maghahawak ng gimbal.
Simbal na lang.
So 10:30 na pala. Tumakas na kami. <laughs> Lugi tayo sa puyatan doon kasi day off yung iba eh. May pasok pa tayo mamaya. Maraming salamat. Happy birthday, Marlene. And as we always say, God bless. Ang sarap ng pagkain. So ayun, nagpapasalamat kami dun sa may birthday. <laughs> Oh, ganda ng lugar namin dito. Happy birthday, Marlene. And nabusog mo kami. And maraming salamat sa mga pagkain. Yun. More birthdays to come. And God bless.